So, yun, oo. So, how does car warranty works? So, yun yung ano natin, topic for today's video. No? So, bago yun, congratulations muna, no? Kasi pinapanood mo tong video na to kasi meron ka ng sasakyan. Napakagaling. Congratulations. Ayan. So, how does car warranty work? So, unahin natin yung ano, no, period or the validity of your warranty of your car. So, it depends naman sa ating car manufacturers, no, sa ating mismong brand kung saan tayo bumili. Pero typically, usually dito sa Pilipinas ay 3 years siya ang period na. 3 years or 100,000 kilometer. Whichever comes first, kung alin po yung mauna sa dalawa. And then, usually, alin ba yung mga nawawarranty sa mga hindi nawawarranty? Ayan. O, unahin natin yung mga hindi nawawarranty. As ang lahat ang mga hindi nawawarranty sa sasakyan natin is yung tinatawag nating consumable parts. Ano yun? Bigay tayo ng example, no? Brake pads, fluids. So kung ano man yung mga fluids na kinukonsume ng sasakyan natin, hindi siya warrantable, no? Ano ba yun? Tubig, gasoline, and other parts, and other consumable rather. So ano naman yung mga warrantable? Ayun. Ang sa mga warrantable naman, based on my experience, ang mga typical na nagkakaroon ng claim sa mga sasakyan here in the Philippines and abroad. Example is rack and pinion. Bearings, pwede pong ma-warranty yan, no? Pagka napakinggan na matunog yung bearings natin, lalo bagong-bago yung sasakyan, pwedeng-pwedeng i-warranty yan. And injection pump, nawa-warranty. And even the dashboard, nawa-warranty siya. For example, ano ba yung defects ng dashboard nyo? So, as long as nandun sa warranty period, tapos napansin natin yung dashboard natin is unusual, nagkaroon siya ng parang pimples, o yung pinaka first layer niya eh bumubukol, so pwede siyang i-warranty. So na-experience ko na siya, napanood ko na siya na na-approve. So pinalitan talaga yung buong dashboard. So ganun siya, no? So isa yun sa mga nawawarranty sa sasakyan natin. So isa yun sa mga tinitingnan typically. Doon naman sa sinasabi ko injection pump, usually sa mga ano yun, no? Typically sa mga pickup truck.
Pag napansin natin na parang namamatay or mahina yung hugot ng makina natin, possible merong issue sa injection pump na kailangan nating dalhin yung sasakyan natin sa kasa para ma-check ng mga ano natin, technician, to check kung yun nga yung issue and then para mapalitan doon sa warranty period natin. Ayun. So, next, paano ba yung process ng pag-claim ng warranty? Ayan. Yung pag-claim naman ng warranty, dalawa lang naman usually. Unang-una, dapat i-safe keep natin yung tinatawag nating warranty booklet. Ayun, kasama yon sa ini-issue sa atin kapag ka nag-purchase tayo ng brand new car. Actually, dinidiscuss yung warranty process during or after the purchase of your car doon sa kasa. Kung hindi man nagkaroon ng discussion, baka nakalimutan lang. Ayan. So, tinatago po iyon doon sa may compartment natin, front seat, passenger side. Usually, doon ko inire-recommend na ilagay yung warranty booklet. Huwag nating tanggalin sa loob ng sasakyan kasi tinitingnan nyo ng warranty processor pagka nagkaroon ng warranty claim. Next is, the most important is yung tinatawag nating PMS, yung Preventive Maintenance Services, na dapat na kapag ka nasa warranty period tayo, yung 3 years or 100,000 kilometers, wag na wag tayong magpapaservice sa labas. So dapat pag bagong-bago yung sasakyan natin, sundan natin yung regular interval ng nung ano natin, PMS natin, which is kung makalimutan man natin, alam ko yung kasa natin is nire-remind naman tayo. Kinokontak tayo niyan kung schedule na natin para magpa-PMS. Ayun. So isa yun sa mga importance na nagkaroon man tayo ng warranty claim, and then makita na regular tayo yung nagpapa-PMS na sasakyan natin, typically walang issue, na agad-agad mga process yung ano natin, ang warranty claim. So yun lang naman, and for another questions and other topics, comment sa ating comment section para masagot natin yan sa mga pumps, sa sasakyan, elevator, and other engineering concerns, mechanical. Pwede nating sagutin yan sa mga ating susunod na content. And dahil dyan, my name is Raymund Guerrero, and welcome to my channel, and uwi na.